Ano po yung naging huling pag-uusap niyo po ni Sir John?
Excited na po siya kasi po ah, mag-i-exit na po siya. Nagpaalam po siya sa boss niya na mag-i-exit kasi need niya po ng long vacation kasi po magpapakasal kami at pabibinyagan namin ang baby namin. So, yun nga po, hindi pumayag si manager kasi po good person daw po yung asawa ko. So ngayon, binigyan po siya ng urgent vacation ng manager.
Yes, ma'am.
So sagot po lahat nila ng pamasahe. So kaso po, nung February seven, kinukulit po ng asawa ko kasi sabi nila, second week of February, makauwi ka na ng Pilipinas. Sabi ng manager niya, pumunta siya sa office. Sabi po ganun, gamitin mo na po yung sariling pera ng asawa ko. Kasi po, babayaran na lang daw po pag meron ng resebo. So hindi pumayag po yung asawa ko kasi po wala po siyang sapat na pambili ng ticket. So yun po ang last naming usapan po. Kinabukasan po, missing na po siya. Wala na po kaming balita sa kanya.
May kilala po ba kayo na alis katrabaho ng inyong asawa doon sa Saudi,
Kas-
Riyadh po, attorney.
sa Riyadh?
kasamahan po niya sa, sa simbahan po, sir.
Na nakausap ba natin, natanong na natin kung asan yung asawa ninyo?
Sabado po, nag-update siya sa akin. Kasi po, eh, hinahanap na namin yung asawa ko kasi two days na po walang update, walang contact. So ngayon, sabi niya, hinuli daw po ng pulis yung asawa ko, nadamay daw po sa kasama niya na adik. Yun lang pong information na na-receive ko, sir.
Attorney, nandito po si Nanay Salvacion Lumanta at si Jimalisa Panoncillo. At gusto po nilang malaman, no, kasi ang tagal na nilang hindi nakakausap ang ating O F W na si John Glenn Lumanta. May, uh, may balita po ba tayo kung asan etong si Mister John Glenn Lumanta?
Tinawagan po namin yung M W O Riyadh yesterday to inquire about uh, yung whereabouts niya po. Actually po, siya po ay uh, inaaresto po kasi siya, no, ng uh, parang Criminal Investigation Department po doon. Ito po ay parang akin to N B I po natin dito sa Pilipinas. And uh, usually po, pag ito po, mga drug-related cases po.
Okay.
Oh.
Now, ang uh, M W O Riyadh po has already prepared po a letter po addressed uh, to the police po. Kasi po, siya po ay nasa Al Ahir uh, Jail Police Station po. Ito po yung one of the biggest jail uh, station po doon. At under investigation po siya. And then po, the M W O Riyadh is already requesting po for jail visit. Kasi po hindi po pwede basta-basta po uh, pumunta po doon. Kailangan po i-approve po yung pagbisita ng ating mga M W O officials para po malaman po kung yung ano po yung status ng case. But ang sinasabi po sa amin ng aming welfare officer, pag uh, C I D po kasi na under investigation po, usually airtight pa po yan at hindi pa po sila, hindi, actually hindi pa nga po sila nai-inform about dyan. Kaya kinontak po namin yung uh, hipag niya, si Cecil, Kahapon, kasi po ang kailangan po ng M W O Riyadh uh, uh, yesterday uh, to determine po kung, kung talagang nasa saan po siya is the ikama number and the passport, which was provided naman po na kanyang sister-in-law. Kaya po na-trace po kung nasaan po siya na police station. But rest assured, attorney, at uh, pamilya po, ina-assure po namin na as soon as mag-grant po yung jail visit po ng ating mga official doon ay uh, any assistance uh, that can be provided po, ibibigay po ng Philippine government.
Okay, uh, Attorney Malonzo, maitanong lang po namin, linawin lang po namin. Ito po ay naaresto po sa kasong ano po, ah, Attorney?
Ah, uh, actually ngayon, uh, Miss Chari, hindi pa talaga alam kung ano. Pero ang sinasabi po sa amin, pag C I D daw po kasi yan, drug-related case po.
So drugs po yung ano.
And then, uh, based po sa facts nga po sa database namin, parang nga nadamay lang po ito eh, doon sa kanyang uh, ka-roommate.
Yes.
Attorney Sherry, in that case, no, in those cases po, kasi siyempre, no, uh, she is our O F W ay nakadetain po ngayon sa Riyadh, and we are expecting na later on, after uh, investigation, baka ma-filean siya ng kaso po dyan.
Apo.
So mas mapapatagal po siya dyan. Meron po bang legal assistance or representation na mai pro-provide ng ating gobyerno?
Yes po. Attorney, standard operating procedure naman po talaga na pag meron tayong kababayan na na-accuse, ipoprovide naman po yan ng M W O A T N po.
Ayun, no? And yung roommate po ba niya, Attorney Sherry, Pilipino din po ba yon?
Yes po, sir.
Opo, opo. Pero uh, like, uh, like what I've said, attorney, no, uh, gumawa na ng letter M W O Riyadh para po dun sa details talaga. Kasi po ngayon, even the M W O Riyadh has no details pa nung uh, ano ba talaga yung status. Kaya po they are requesting nga po to visit po our kababayan and asking also for further details po.
At itong mga pamilya po niya ay gustong malinawan din, no, kung ano talaga yung nangyari doon sa drug-related na arrest ng ating O F W.
Opo, attorney. Opo.
And tama po ba, no? Kasi ang pagkakaalala ko, pag mga Muslim countries, mahigpit, no, at mabigat yung parusa when it comes to drug-related offenses.
Opo, pero under investigation pa na naman po, hindi pa naman po siya na uh, held liable, no? So perhaps para po siya yung accomplice siya or whatever, paano man po yung krimen na yun.
Ah, okay.
So, yes po.
So, uh, Attorney Sherry, hindi pa siya formally charged, no, of any drug offense.
Kasi ang parang sabi na damay po eh. Wala pa naman po. Ang, ang nakalagay lang po kasi dun sa nung chinek M W O Riyadh under investigation po. But uh, malalaman po natin yan in the coming days once the letter is responded to po. Yung uh, letter po ng ating uh, M W doon.
Sir, ah, ah, ano po kasi, thirteen days na po kasi siya. So, ngayon pa lang ang action na yan eh.
So thirteen days na po siyang missing. So ngayon pa lang meron kaming update nang lumapit kami sa inyo kasi dati po, yes po, ma'am, kasi po lagi pong sinasabi ng O W A, wala pa po silang update sa kulungan.
Nga, opo. Kumbaga ngayon lang po kayo nalinawan, ma'am. Opo.
Tapos po doon naman sa o, Polo O W A ng Saudi, sabi pong gano'n, wala daw po sa kulungan sa listahan yung asawa ko.
Mm. Well, uh, uh, yun nga po, no, at least nung pumunta po kayo sa amin, we were able to confirm, no?
Mm, yes po.
Directly from the Director for Operations ng ating O W A mula kay Attorney Sherry Malonzo na confirm na ang inyo pong fiancé ay nandun po ngayon sa uh, kulungan. No? He is under detention, uh, under investigation. Okay, so imo-monitor na po yan ng uh, Director for Operations ng ating O W A. We will keep you updated na lang po, no, uh, Nanay Salvacion at Ma'am Jimalisa, patungkol po sa magiging investigation. Ganun na lang po muna.
Sir.
Okay? For now, na-confirm po natin na ang inyo pong uh, anak at ang inyo pong fiancé ay technically hindi po siya nawawala. Alam natin kung asan siya.
Yes, sir.
Okay? Uh, he is under detention. Okay? At merong ongoing investigation dahil nga po sa isang drug-related offense. Okay?
Sir, pwede po ba ako hihingi ng pabor? Pwede po bang makausap namin through video call para malaman ko po yung kalagayan niya? Para po yung mabawasan yung pag-alala namin sa kanya ni Mama.
Yes po. Opo. Ma'am, kanina no, uh, narinig po natin from Attorney Sherilyn Malonzo, nag-request na po sila ng jail visit. O, ibig sabihin, uh, yung ating pong mga representatives doon sa Riyadh, Saudi Arabia ay tu- ginagawa na rin po ang lahat para matulungan, makuhanan ng statement, ma-check yung condition ng ating O F W at matanong kung ano pang ibang tulong ang pwede nating ibigay sa kanya. Okay? Now, ang tanong ko, ang tanong lang kanina is kung papayag po yung Riyadh authorities na makapag-telephone conversation ang ang ating O F W, hinihintay pa po natin yung kasagutan. Okay? I-update po tayo ni Attorney Sherilyn Malonzo, pero sana naman, Shari, no, mabigyan lang sana ng oportunidad kahit mabilisan lang kasi siyempre grabe na yung pag-aalala
Na makausap eh. Opo.
Mm.
ng ng pamilya.
Mhm.
Opo.
Gusto ko sanang makauwi lang ang anak ko.
Opo, Nay. Opo.
Opo.
Mabuhay siya.
Opo. Well, na- nanay, confirm naman po natin, no? Buhay po ang inyong anak.
Uh, yes po.
Hindi po siya nawawala. Alam po natin kung asan ang inyong anak.
Yes po. Thank you, sir.
Okay?
Thank you po, ma'am.
Mhm.
Pa, alam kong mahirap ang pinagdaanan mo. Di, di na kita tatanungin ko kumustahin kung kumusta ka dyan. Kasi alam ko kung gaano kahirap na pinagdaanan mo. Laban ka lang. Mahal tayo ni God. Makakauwi ka rin ng Pilipinas dahil alam ni God na wala kang kasalanan. Mahal na mahal ka namin. Hinahanap ka ng anak mo lagi. Palakas ka. Lakasan mo ang loob mo. Magdasal ka. Kaya natin itong lahat ng pagsubok. Please.
Please, matatag ka. Huwag kang paghinaan ng loob. Marami kami nag-aantay sa iyo, lalong-lalo ng anak mo. Lagi kang hinahanap araw-araw.
John, magampo ka sa Diyos, John, kung makapauli ka. Nangita namin nimo. Ampong yun, John. Ampong yun sa Diyos. Daan ko nagtugon nimo, magampo ka yun sa Diyos. Pauli na. Ampong yun sa Diyos, John.